Ayan mga palangga, no? Miyerkules ng umaga, magandang araw sa ating lahat at kung magandang araw, mas maganda ka kaibigan. Okay, ah, ngayong araw o ngayong umaga, nandito tayo sa may area ng Taguig na naman ulit dahil sa madalas talaga mas marami din ang uh, pasahero na papunta dito o baka natatimingan lang din na mas dito ako laging uh, nakakapagsalita o komportable, uh, diba sa buhay. Ah, para sa aming mga minamahal na pasahero, ito'y advice lang o tip sa inyo, no? Doon sa mga baguhan sumakay ng motor, doon sa mga nagbubuk ng motor, mga palangga, no? Ayan, medyo maingay yung helicopter. May lumaki siguro yung helicopter kasi nandiyan tayo sa likod ng Saint Luke's. So, likod ko na yung Saint Luke's. Kasi ganito yan, no? Ah, doon sa mga medyo baguhan o talagang hindi marunong pa sumakay sa motor, no? Sa mga baguhan, ah, tip ko lang sa inyo, huwag po tayong magwiwib. Huwag po kayong umiiwas kasi ang driver, hayaan nyo lang ang driver na iiwas doon sa, kunyari, ah, madalas kasi, mas ikaw yung umiiwas kasi sa driver kasi nga tulad ng may hams o tulad ng may sisingit o tulad parang takot, natakot ka. Hayaan mo lang si rider, huwag mong igalaw ang iyong katawan kasi nga po, ganito po yan ma'am sir, hindi po nakakatulong yan sa driver. Mas delikado po yun kasi naigalaw mo yung katawan. Kunting galaw lang kasi sa motor, pag nakasakay ka, talagang naaapektuhan po kami noon. Pero kami naman, pilit lang po namin uh, pinapakiramdaman kayo habang kayo pasahero namin, habang sumasakay kayo sa amin, di ba? Pero sana po, huwag niyong gawin yan hanggat kaya, di ba? Huwag po kayong gumalaw, hayaan niyo pala, hayaan niyo lang yung katawan niyo, sabayan niyo lang yung rider. Rider na po ang bahala doon. Kasi si rider naman, lagi po nating isipin na bago po siya namamasada o bago po siya nag, uh, bago po siya nakapasa, dumaan po siya sa tamang seminar. Tulad sa trabaho namin, kahit saang uh, ano, kahit saang uh, company, no? Sa M C Taxi. Okay, mga palangga. So, yun po yung isa. Huwag, huwag po kayo mat- ah, baka ganito, ganyan, ganyan. Huwag po kayo matakot kasi siyempre pagka natakot po kayo o natakot po kayo, eh doon po yun magkakaroon ng problema tuloy na imbes maiwasan, eh yun, nagkakaroon pa ng problema. So mahirap yun. Ah, ito po yung advice ko lang doon sa mga uh, gustong sumakay o laging sumasakay na medyo, ang masasabi ko sa ganyang katawan, yung malikot ka. Huwag kang umilag. Rider lang ang pwedeng umilag sa pwede niyang ilagan. Meron namang iba, kapag sumakay, para bang kung meron siyang gustong daan na gusto dumaan yung motor, parang ginagalaw niya yung katawan niya para mahila niya. Huwag niyo pong gawin yun. Delikado po yun. Kasi buti sana kung ang rider lang madiska-, madisgrasya, huwag naman sana, eh, kasama din po kayo kasi dalawa kayo, kung pasahero kayo ng rider o pasahero kita. O, di ba? Dalawa tayo madidisgrasya. Huwag niyo pong igalaw yung katawan niyo, huwag niyo pong hilain yung motor sa pamamagitan ng inyong katawan para masunod yung gusto niyong ano. Hayaan niyo lang yung rider. Pwede niyo lang sabihin na dito tayo dumaan, basta wag na wag niyong gawin yung igalaw niyo yung katawan o umiiwas kayo na hindi naman kayo ang driver. O, di ba? Mahabang paliwanagan. Tip lang po yan para sa inyo. So maraming salamat. God bless po sa mga nakakaintindi. <laughs> So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Good morning.